Good morning, Royal Clan! <clears throat> What's up, what's up, mga Mawinians? This is the Princess of the Universe, Maui Spencer. Welcome sa ating recorded vlog dito sa Herapond YouTube channel. Okay. So, hindi ko ito na-discuss sa Princess Maui channel natin. So, dito natin i-discuss sa ating backup channel na Herapond. Okay, Herapond YouTube channel. Patungkol ito sa sinabi ni Senadora Imee, kind of a cryptic post patungkol sa kamag-anak or kadugo, no? Well, may dalawang klase ng kamag-anak, maya natin pag-usapan. Kasi medyo matalinhaga ang pinost ni Senadora Imee and it was just 11 hours ago. So kanina lang. Eto po, pakita ko sa inyo. Ayan. Kung napipili lang ang kamag-anak, my God, ilang words lang yan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 words na cryptic post lang, pero umani ng samot-saring interpretasyon. <laughs> Ano ba yun? Samot-saring reaksyon. Sino ang tinutukoy niyang kamag-anak? At, di ba? Parang she was hoping na kung pwede lang sana nating piliin ang ating kamag-anak, di pinili na lang natin. Meron ba siya kamag-anak na ayaw niya? At sino? Kapatid ba niya? Pinsan? Tiyuhin, tiyahin? Kamag-anak ba niya sa kasal? Mga sampid sa pamilya, if you may? Kung napipili nga lang daw ang kamag-anak. Actually, sentimento ng karamihang Pilipino. May mga kasabihan nga po na kung sino pa yung kamag-anak, siya pa yung, di ba, parang pabigat sa buhay mo or mapanira sa buhay mo. Minsan yung ibang, yung hindi mo pa kadugo, doon mo pa nararamdaman yung pagmamahal na kayang ibigay or inaasahan mo sa isang kamag-anak or kapamilya. Parang mas kapamilya mo pa ang ibang tao kaysa sa kadugo mo. Di ba ganyan yan? Ganyan sa Pilipinas eh. Ito nga ang sabi ng, shinare pala to ni Miss Krizette. Ayan. Pwede namang ilaglag agad. Walang kaibigan o kamag-anak dapat. So parang ano to, mga sinabi ni Erap nung araw, no?
Walang kaibigan, walang kamag-anak. Kapag may ginawang korupsyon, ibuking.
Ah, charot. Kapangit. 'Di ba? Ganun naman sa hindi lang sa politics, dapat talaga dapat practice natin yan sa pamumuhay natin na walang kaikaibigan, walang kamakamag-anak. Kung may nagawang mali, suhituhin, pagsabihan. At kung ang kaibigan mo or kamag-anak mo ay Guilty of pandarambong, pagnanakaw, at kung anumang krimen, baka pwedeng ipakulong, right? Parusahan. Isuko. Huwag konsintihin. Kasi mga ate at kuya, totoo naman yung kasabihan na the more nating kinokonsinti ang mga mahal natin sa buhay, lalo silang hindi magbabago. That's why, di ba, si Senator Miriam, naniniwala siya sa corporal punishment. Palo kung palo. Kasi kung pagsasabihan mo lang, just like what's happening in the US, sa Western world, no, hindi lang US, bawal kasing saktan ng bata eh. Bawal pagbuhatan ng kamay, otherwise may rereklamo ka, di ba? Pwede pang mapakulong ang magulang dahil sa iba ang disiplina ng Westerners ngayon, malambot. Kaya ang mga kano, lalo mga kano, matitigas ang ulo, di ba? Iba ang ugali. Sa Pilipinas tayo, karamihan sa atin, lalo ang mga naunang generations, sanay sa corporal punishment or pinagdaanan ng corporal punishment. And eventually, naging mabubuting tao naman tayo. Nakaranas tayong mapalo, mabinting dito, di ba? Makurot. O, at kung ano-ano pang parusa ng mga magulang nating kahigpit. Sa sobrang takot nga natin, mapandilatan lang tayo, ay, uwi ka agad. Behave ka agad, di ba? Isang dilat lang, isang sipol lang ng tatay. Kung ayaw mapalo, uwi agad, no? Ganon yung disiplina sa atin. Maganda naman. Hindi naman naging traumatic sa atin. Natatawa-tawanan na lang natin. Eventually, na-realize natin, kaya pala ako pinapalo noon dahil siguro, paulit-ulit kong ginagawa. Ngayon namang malaki na ako, hindi na ako pinapalo, hindi na ako sinisingalan, hindi na ako napapahiya sa mga kalaro ko or kaibigan ko. So, yung pamamaraan ng disiplina ng mga magulang noon, okay naman pala. Although, sobra sa paningin ng mga bagong henerasyon na grabe naman yun, namamalo, namamahiya. Ang mga bata kasi ngayon, mga madaling ma-depress. Diba? Mga suicidal. Mapahiya sa barkada, ganon. Mabigo sa pag-ibig, gustong maggurgur, magpakamatay. Pero maganda rin na dinidisiplina, lalo't kamag-anak. Kung hindi mo didisiplinahin, magiging sakit ng ulo yan ng buong pamilya. Magiging prodigal child or what? Diba? O, kaya lang, yun nga, nagrereklamo rin sa, pareho naman ng sentiment ni Senadora Imee ang sentiment ng karamihan. How I wish mapili natin ang ating mga kamag-anak. Lalo na kapag ang kamag-anak natin ay may pagkahalang na ang kaluluwa, tama ba? O, hindi na ginagawa ang tama, Right? Alam ng mali, go pa rin. Sakim, ganid. Hindi talaga natin mapipili ang ating kamag-anak at dahil nagsipagtanda na, lumaki na ang tiyan, kasi laki ng mata, sino ba tinutukoy ko? <laughs> Wala na talagang disiplinang uubra. Kahit sikmuraan mo yan, hampasin mo ng patpat, wa na yan. Sagad na hanggang buto, kinalakhan na, kinatandaan na ang kasakiman. Tama ba? So, sino kaya ang tinutukoy ni Senadora Imee kamag-anak or kaibigan na, ay, kamag-anak pala, na hindi niya gusto, kaya parang gusto na lang niyang mamili, no? Diba? Wishful thinking na sana napipili na lang kamag-anak. Sana tatay ko na lang si PRRD, diba? Tinuturing kasi niyang parang tatay si PRRD eh. Oh. Sana tatay na lang si PRRD. Sana ano, tatay mo na lang ang isang multi-billionaire or nanay mo na lang, di ba? Si Mother Teresa, kaya si Queen Elizabeth, sumalangit nawa. O, hindi mo naman mapipili ang kamag-anak, yun ang nakakalungkot. All you have to do is just tolerate them, pagtiyagaan, kapag kami mga gathering, edi makipagplastikan ka na lang, ngiti-ngiti, picture-picture. Pero pagka walang camera or walang nakamasid or yeah, puro panlalait sa'yo ang kamag-anak mo. Ano ba yan? Ang baduy ng damit mo? Ano ba yan? Oo, hindi ka pa rin mayaman. Ano ba yan? Losyang ka na. Di ba nakakayamot naman talaga ang kamag-anak na gayon? So parang gusto mo na, naku, tong antipatika tong tiyahin kong ito, ah. Antipatika tong hipag ko, ah. Hipag. <laughs> Di ba? So talaga naman nakakayamot. May mga kamag-anak tayo na hindi natin magugustuhan ang tabas ng dila. Ang tanong, tabas lang baga ng dila ang problema ni Senadora Imee sa kanyang kamag-anak? Sino sa kanyang mga kamag-anak ang hindi niya gusto? Kasi may kamag-anak si Senadora Imee na gustong maging presidente. At dahil mukhang hindi ba rin mabango sa Pilipino, ipupush na lang ang chacha. Tama ba? Baka siguro pag binago ang konstitusyon ay maprolong ang posisyon ng kamag-anak na yan ni Senadora Imee. Sino ba yan? Na binabackfight ang kaibigang-kaibigan ni Senadora Imee na si VP Sara. Ngayon, ang kamag-anak naman po, hindi lang kadugo, mga ate at kuya, pwede rin kamag-anak sa kasal. Ito nga po yan, oh, ang definition. Ang definition ng relative ay pwede mong relative by blood or by consanguinity. Sanguine is blood, right? Oo. Sangria, blood, ganon. Sanguine. So, kamag-anak mo or yeah, may relationship kayo by blood. So, kapatid, nanay, tatay, ganon. Pinsan, tiyuhin, lolo, lola. Yan yung relative by consanguinity. Yan yung una. Meron din po tayong relative by affinity. Nababanggit ko na sa mga dati kong vlogs. Meron din tayong relative by affinity. O, yan naman po yung relative natin by marriage. O.
So, hipag, bayaw, considered kamag-anak na rin. Sino kaya sa mga hipag, hipag right? Sister-in-law, brother-in-law, ganyan. Sino kaya sa mga relative by affinity ni Senadora Imee ang hindi niya gusto na kung pwede nga lang mamili tayo ng kamag-anak? Kasi considered kamag-anak pa rin mga ate at kuya ang manugang, kamag-anak na rin yun ng, 'di ba, ng magulang nung napangasawa. Kamag-anak na rin ang biyanan, whether we like it or not, considered na rin kamag-anak yan. Kasi nga, relative na by affinity, by marriage. Oh. Bayaw, hipag, oh, asawang lalaki ng kapatid mong babae, so bayaw mo. Asawang babae ng kapatid mong lalaki, so hipag mo. Sino kaya sa mga bayaw, hipag, di ba, ni Senadora Imee ang hindi niya gusto at kung pwede nga lang siyang mamili ng iba? Pwede ka namang mamili ng iba, di ba? Kung maghihiwalay naman yung at humanap ng true love yung or maybe kadugo na talaga, kamag-anak sa dugo ni Senadora Imee ang tinutukoy niya na hindi niya gusto. Alam niyo, simpleng pasaring ito ha. Siguro fed up na rin si Senadora Imee, no? Marami sa inyo ang tinatabangan kay Senadora Imee for so many reasons. Pero at least sa ganito yung mga banat-banat, eh, may mau-offend. Sino kaya ang mau-offend mga ate at kuya? Yung babaeng malaki ang tiyan? O yung lalaking muntikan ng matusok ng... Pa-comment po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo. Huwag niyong kalilimutang pindutin yung bell icon ha, para every time na nag-upload ako ng video ng biglaan or nagla-live dito sa Hera Pond, ay ino-notify kayo ng YouTube.